Sandali ah, kaya maglagay tayo ng... Maglagay tayo ng higaan kaya magpahinga tayo! Maglagay tayo... Hmm? Maglagay tayo pahinga. Maya, matutulog tayo, anak. Matutulog tayo. Usad ka dun. Usad ka dun. Usad ka dun, kaya ayusin natin. O sige, hindi tayo maghiga. Doon ka. Ay, tanggalin ko yan. Sige ka. Doon ka doon. Ano bang problema mo? Hala, <laughs> tinulak na niya. Siya na mismo nagtulak. Oh, alis ka muna dyan. Alis ka muna. Alis ka muna dyan. Alis ka muna. Higaan natin yan. Huwag mo ano yun kayo masira yung anak mo. Ayusin natin. Ay! Ban, oh. Kunin mo yung ano mo dun. Kunin mo yung laruan mo dun. Dali. Dali. Ah! <laughs> Kunin mo yung laruan mo dun. Kunin mo yung laruan mo dun. Kunin mo nga. Ah, ayan. Play, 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 play. Mm, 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 mm. <laughs> Ayaw niyang ipa... Pag nililigpit ko yung higaan namin, ayaw niya. Ngayon na may lalagay ko yung higaan namin, ayaw din niya. Akala niya kasi makikipaglaro ako pag nilalagay ko or nililigpit ko yung mga higaan. Sige, sige, sige. Mm, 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 mm. Sige. Tara, kunin ni mama yung ano. Mm. Kunin ni mama yung mama. Kunin ni mama. Kunin ni mama. Matulog po kami. Matulog kami. Doon ka. Ah. Doon ka. Doon ka, doon, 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 doon. Si mama dyan. Tara, tara, tara. Sabi ay classes na. Tara, tara. Dito. Ano? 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 Matutulog tayo, naintindihan mo. <laughs> Ano nga? Ah, yung ano mo lang. <laughs> Ah. Mm. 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 Matulog tayo, anak. Matulog. Matulog tayo, ah. Ano ba?
Matulog si Mama. Oh, play ka na lang mag-isa. Matulog si Mama. Hindi na yung itsura mo dun sa camera. <laughs> Ah. Ah, tara na. Tara na, kutuhan muna kita. Kutuhan ka muna ni Mama. Ay! Kutuhan ka muna ni Mama, ah! Magkukutuhan muna tayo, anak. Halika dito, kutuhan ka ni Mama. Bago tayo mag, ano, maglaro. Magkutuhan mo. Upo ka! Upo! Wala na po siyang kuto, pero i-check ko lang yung mga ulo niya. I-check natin yung ulo mo kung merong mga kuto. Pero wala na po siyang kuto. Malinis na ang kanyang buhok. Minsan kinakapa-kapa ko na lang kasi baka mamaya meron na naman pala. Okay, chinecheck natin. Magbabagay. Lapit ka, lapit, lapit. Chinecheck ang tummy. Mm, wala. Mm, chinecheck ang leeg. Ang, <laughs> ang leeg. Chinecheck nga natin eh. O, doon ka. Kaya maglaro tayo. Maglaro, matulog tayo. Nag-play ka na lang dyan.